Hindi yan.
Hindi ko nga mahanap eh.
Ay, bahala ka.
Tinitesting ko lang.
Yan! Pala sagot ka. Sagot ka ng sagot.
Mama.
Bahala ka dyan, bahala ka. Bilisan mo dyan, bilisan mo dyan.
Hmm? Mama, baka ano na ako na naman yung paghugasin niyo mamaya.
Bilisan mo dyan, bilisan mo dyan.
Galing-galing ni Kuya. Wala naman nagawa dito.
Ayan, di ba natatapos yung ligpit mo? Bawal nga sinabi niyan sapatos na ganyan.
Uy, yung ano ko. Sira na. Ano yan?
Naramdaman.
Hindi mo pa gawin yung trabaho mo na yun dyan.
Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Bawal.
Yung mga trabaho mo, naiipon.
Sana naman masuklit ang... Hindi pala.
Yan, kanta ka ng kanta. Yung mga gawain mo, di mo pa nagagawa. Tapos, pag sinabihan ka, ikaw pa yung galit.
Kuhang-kuha mo talaga ni nanay, oh. Parang si Aling Marike, oh.
Ikaw naman, Bergie. Pag tahimik si Kuya, tumahimik ka rin. Opo. Ikaw, Ivan, huwag na nanahimik si Bergie, huwag mo din siya kukulitin.
Adik ka, oh. Pwede ka, oh. Kuhang-kuha mo ano ni nanay, inis ni nanay, oh.
Ba't lalagyan pa sa pag hindi mo ilagay sa may lagayan mo? Diyan mo
Ikaw,
Ito lang.
lalagay.
ha? Ikaw?
Mali tayo ni kuya, eh. Baka suotin ni kuya, eh.
Ikaw naman,
Tinatago ko nga kay kuya, eh.
Ivan, pagkatapos mag-speaker ni Bergie, gamitin mo, hindi mo aagawin sa kanya.
Itabi mo na muna doon sa may ano yan kasi malulukot lang yan.
Ha?
Hindi yan sasabit ko, te.
Pagkatapos niya mag-speaker, ikaw naman mag-speaker, o, di ba? Para walang away.
Ano to? Ba't parang dumikit?
Para walang away, ano?
Itim ba to?
Ha? Para walang away.
Hindi kasya sa akin to. Okay na yan.
Ayan, ayan.
Sa bebang ko.
Parang nagugulo na isip ko. Sana wag na kayo magkulit.
Di ka na mangangailangan pa.
Yan, kanta ka na ng kanta. Ang lakas-lakas ng speaker mo. Tapos, kakanta ka rin. May speaker na ka, kumakanta ka pa.
Hihintay lamang sa'yo.
Yan, ang mga ginagawa ng tambay. Walang ginagawa sa buhay, pasarap. Oh, yung mga lalaki, sabi, wala daw ginagawa. Mga babae, may ginagawa.
Ang ingay ng bunganga mo, no? Di pwede tahimik yan.
Tapos, sana babae lang daw yung gumagawa, pasarap buhay. Ibig sabihin, tambay. O, di ba? Ang gagaling ng mga lalaki. Walang inatupag kong mag-basketball. Wala na yung ML na yan.
Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa.
Visit na ML na yan. Anong oras na natutulog? Tapos aalis pa sa gabi. O, di ba?
Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa.
Kabata-bata nyo ba? Iniisip kayo ng mga magulang nyo? Tapos ngayon, aalis lang?
Di ka na mangangailangan pa.
Ang gagaling nyo!
Humanap ng iba.
Ang gagaling.
Narito. Alam mo